Tao po.
Ano, balik man ka?
Wa gani mo pa di ay pamasahe. Una kog libre.
O mo lagi na, mularga-larga way pamasahe.
Libre ang kuan oy, barko di man di ay.
Di libre, walay libre karon.
Uh, Wara bagi ko'y balon. Ko'y balon.
O mao na.
Walay sakit akong tuhod.
Bago na magdesisyon, pag-isipan.
Oh, di lagi aton isip na mo pa'y kurisma nagkuan nagtambulingaw. Uy, may gani kay may kasakan pa ko. Ako wa lagi ko kasakan na ako.
Nauna.
Nabalhin ang balay ni pangga oy. Kuya, kapoy ni akong lawas.
Na.
Kung suroy ngadto. Limang kakalayo ko ba?
Diyan gisakyan pag uli na wa man gyud pamasahe.
Ay nagsakay ko na tong ingon angkas-angkas. Kuan na lang unta ko. Paabot na lang kog asa ko dad-on. Kuyog na lang ko.
Ay gihatod ka diri sa angkas.
Oh.
Buutan pud to, wa wa ka gi ano salvage.
Ingon. Buotan intawon kaayo gid. Wala gid ko pasagdai. Sung kapoya. Ay ka si Dindin nawara man sa ilang balay. Dito man to ako higda gabi eh. Ingon pa niya ihatod ko sa Cubao, wa gid. Nuluya ko paabot basta. Wa gid ko ka.
Mao mao nag ano ka na lang, uli na lang ka.
Oo. Uli ko oy, balik ko oy. Balik na lang ko diri sa Marang.